Hello, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito na naman po ang inyong kaibigan na si Mister Jovenal Narcisse. At ngayong araw na ito ay kwekwento ko sa inyo yung nangyari sa akin noong uh, nakalipas na linggo. Ako po ay nagkasakit nung nandun ako sa Laoag. Ang nangyari po ay eh, uh, meron akong nakain. Uh, palagay ko yung, uh, yung vegetable o yung gulay na kinain ko. Ito yung saluyot. Alam niyo, Ilocano ako at uh, namimiss ko yung kumain ng saluyot. Ito po yung ano, uh, madulas na vegetable at hinahalo sa mga iba't ibang gulay para magkaroon kami yung tinatawag na dinengdeng. At kinain ko ito nung gabi. At kinabukasan, okay pa naman, pero nung dinagdagan kong kumain ng hinog na mangga, ay doon na nag, nagluko ng aking uh, tiyan at uh, nagkaroon po ako ng L B M o last, lo, uh, lost uh, bowel movement, L B M, at uh, naging bloated po yung aking uh, tiyan. At doon po eh, yung isang araw na ito ay araw pagkatapos ng aking uh, birthday, eh, eh pumunta ako sa C R limang beses. Pero naagapan ko dahil meron akong dalang Diatab tablets at nag-take kaagad ako, at kahit uh, ganon, nadagdagan yung sakit ko dahil kumati yung lalamunan ko. Yung pala eh usong-uso yung ganitong sakit noong last week nung nandun ako, plus the fact na na-expose ako sa mga bisita doon sa birthday party na nandun ako sa probinsya at uh, sari-sari na lang yung mga bisita. May mga bisita pa ngang inuubo at sa palagay ko doon ako nakakuha ng virus at uh, nagpahinga ako ng tatlong araw at uh, nag-take po ako ng Fluimucil uh, kasama nung uh, Loperamide, ito yung Diatabs. At pagkatapos po ng uh, tatlong araw, bumalik ako at uh, ayun, at uh, okay na naman ako. At uh, balik na naman ako sa aking pag-ehersisyo araw-araw dito sa backyard ko, dito sa lugar ko. Anyway, uh, maganda naman ang uh, recovery ko at uh, okay naman at uh, wala na yung sakit ko at uh, normal na po yung body system ko, yung pagbabawas sa umaga, uh, maganda na yung pagpapawis at saka wala na akong uh, sakit sa lalamunan. Kasi yung sakit sa lalamuta, lalamunan, kati sa lamun, lalamunan ay ito ay nagbibigay ng yung pag-ubo. Pero dahil sa <clears throat> tinake kong Fluimucil, itong Fluimucil na ito parang yung uh, Neozep, at ito ay uh, ilalagay sa tubig at ito ay bumubula at hanggang natutunaw yung Fluimucil. At ito ay inumin mo. Nakatatlong beses ako ng Fluimucil at after three days, nawala lahat yung kati ng lalamunan ko, lumabas yung mga plema ko at ako ay normal na ngayon. At uh, kanina lang uh, lumabas ako kanina, pumunta ako sa aking uh, bangko at nag-deposit ako at binayaran ko yung aking uh, credit card. Itong credit card ko na ito ay uh, nagamit ko nung last year pa nung ako'y nagbiyahe sa Amerika at uh, binabayaran ko unti-unti yung, uh, yung balance ko doon, yung utang ko. Maliit lang naman, pero nabawasan ko yung utang ko at ito na lang ay kakaunti na lang. At uh, ang minimum na binabayaran ko every month is wala pa yatang isang libo. Pero ang ginawa ko kanina, instead na isang libo yung babayaran ko, which is the minimum amount na binabayaran ko every end of the month, eh dinagdagan ko at uh, at least nabawasan doon sa principal amount na utang ko. So by next month, mababayaran ko na lahat yung utang ko sa credit card ko. At alam niyo yung credit card ko, medyo malaki yung, yung limit ko doon dahil sa tagal ko na na nakahawak dito sa credit card dito. Aside from yung mga credit card ko, meron din ako mga debit cards. Ito yung uh, dalawa kong accounts ng uh, Land Bank at meron akong original account sa Bank of Philippine Islands na gamit ko pa nung ako'y active sa serbisyo. At doon ko iniipon ang aking pera noon ako'y ay nasa military pa. Dahil, <clears throat> dahil ang B P I ay yung branch na nandun sa Forbes Park ay malapit sa Fort, uh, Fort Bonifacio. Dito po ako nag-start, uh, nag-open ng account sa Bank of Philippine Islands. At hanggang ngayon ay minimaintain ko pa rin yung account na yon. Kung minsan, ito yung ginagamit ko sa aking mga subscription sa internet, sa Facebook, sa Twitter, at sa Instagram. So, maayos po ang aking uh, credit standing at uh, minimaintain ko ito para kahit papano, in case of emergency, meron akong magagamit ng mga debit or credit cards kung gusto kong magbiyahe sa ibang bansa.
Ako po ay nagpapasalamat sa Cebu Pacific. Alam niyo yung Cebu Pacific, dati-dati walang, walang biyahe sa Laoag mula Manila at uh, nata- natuwa nga ako uh, dito sa uh, taon na ito, twenty twenty-four, nalaman ko na meron na palang biyahe mula Manila hanggang Laoag at uh, Laoag to Manila. At ito ay nagsisimula sa umaga, every day. Every day, daily flights yan. Dati-dati kasi, pag gusto kong pumunta sa Laoag at bibisitahin ko yung mga ari-arian ko doon at aking mga kapatid na nandun pa rin at uh, bumibisita ako doon, ay sumasakay ako ng bus at kinukuha ko yung Partas na first trip ng alas sais ng gabi. Kung hindi, kung hindi ko maabutan yon, tinitake ko yung next trip which is nine o'clock, o kung hindi, kinukuha ko yung eleven o'clock. Dahil ako ay senior citizen, nabibigyan ako ng privilege na uh, umupo doon sa row one at saka yung number one, number two, at saka number three, number four. Ito yung malapit sa harap, uh, sa likod mismo ng driver at saka sa likod mismo ng konduktor. At doon ako sumasakay. Pero ang problema, pag uh, ako'y sumasakay sa, sa bus, inaabot ako ng ten to eleven hours. At uh, okay lang naman kasi ako'y natutulog habang ako ay nakasakay doon. Pero ang problema dyan, uh, kung minsan inaano ko, tinitimpi ko yung ihi ko hanggat makakarating kami sa first uh, rest uh, stop ng bus. Kung minsan, inaabot kami dito sa may banda ng uh, Tarlac, mabuti naman yon. And then, ang next rest stop namin ay doon sa Vigan at tama-tama lang naman yon. So, pangatlo yung stop doon sa terminal ng Laoag. Okay yon. Uh, gumagastos lang naman ako ng, dahil meron akong twenty percent discount na senior citizen, uh, gastos lang naman ako ng about nine hundred. Plus of course, yung taxi ko mula Fort Bonifacio papunta doon sa Partas Station sa may Pasay, eh mga about uh, two hundred pesos din yun at nagbibigay ako ng tip doon sa mga taxi driver. At uh, okay lang, nakagasto ako ng one way na mga sabihin natin one thousand five hundred. Pagkatapos hindi naman ako kumakain sa daan dahil nagbabaon naman ako. At uh, ganoon din, pagbalik another one thousand five hundred.
So compared sa sasakay ako ng eroplano, yung round trip to, round trip ko, kasama na yon yung taxi fare ko papunta doon sa airport, eh umaabot din ng mga six thousand to seven thousand. I-compare mo yun sa three thousand. Pero in one hour, makakarating sa Manila. In one hour, makakarating ka na sa Laoag. So yun ang maganda sa flight. Dati-dati kasi wala yung mga flights na yan. At paminsan-minsan lang naman nagpupunta yung Philippine Airlines. Gusto ko sanang sumakay sa Philippine Airlines, pero ang problema sa Philippine Airlines, masyado mataas, merong difference ng price ng uh, about tatlong libo. Depende yan kung maaga kang mag-book or late kang mag-book. Pero ang experience ko sa uh, Cebu Pacific, hindi tumataas sa anim na libo yung round trip ticket ko sa Cebu Pacific. Uh, binimaintain ko lang yung Cebu Pacific kasi maganda yung serbisyo, maayos naman, kahit na ito ay budget uh, airlines, ang importante ay nakakarating ako sa pupuntahan ko, lalong-lalo na sa aking probinsya sa Ilocos Norte, ng madali. At ako ay sinasalubong kaagad ng aking pamangkin sa airport at dinadala ko sa bahay. So, yun lang po ang aking uh, masasabi ngayong araw. Nagbangko ako kanina at uh, medyo naglibot sa mall at uh, tumitingin sa mga mga window shopping na sinasabi kasi meron plano akong uh, mag-abroad uh, na naman at pinipili ko yung uh, damit ko habang nandun ako sa mga, sa mga ibang bansa at tinitignan ko at uh, of course uh, meron pa naman ako mga uh, isusuot na pwede sa pagpunta uh, ko sa ibang bansa at ito ay aking iniinventaryo. At uh, yun po ang ginawa ko kanina at uh, kaunting uh, pasyal sa mall at nagpalamig. So yun lang po ang nangyari at uh, magandang araw po sa inyong lahat at nandito naman po ako nagkwekwento sa inyo kada araw at sana uh, mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel ito. Salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Bye-bye!